Yun. Aso yun ah. May itak pa. Uy. Parang may hinahanap. Ano yan? Sundan na natin. So yan po uh, mga kadol, MANGKITING Adventure T V po ay nandito po sa gubat, no, at binalikan po natin kung saan po natin nakikita po yung tao na naglalakad pa tungo sa taas. At habang habang sinusundan po natin siya ay mayroon ding naka, parang sumusunod sa atin, no, at parang nagmamasid po, no. So nandito po tayo at saka sobrang critical po ito. At ito po ay solo expression po, no. So at yung kagabi po mga kadol, sinamahan po ako ng Bro Dokyo. At ngayon si Bro Dokyo ay sobrang busy po, no, eleven, at saka yung ibang kasama natin busy po. So medyo uh, ako lang po, no. Kasi po ganito, uh, oh, dito po tayo nag ano po mga kadol, uh, kasi po yung trabaho po natin nandito lang po sa bukid, dito sa bundok. At uh, siyempre po ay uh, pagkatapos po natin uh, magtrabaho, matapos, mabilis po natin matapos yung trabaho po natin is uh, kapag may time ako, yun, nag-vlog ako, no, nag-explore ako. Yan, sundan po natin at hahanapin po natin yung tao kasi sobrang delikado po yun, no, yung pinapasukan niya dahil uh, ito po yung ito po yung uh, lugar na ito is ni-request lang po talaga na ipa-explore kung ano, kasi mayroon po silang mga narinig dito na nakakatakot po pakinggan. At siyempre hindi pa natin alam, kaya kaya tayo nandito, no? Kaya na atong i-vlog, kaya nandito tayo ay para i-explore po natin at alamin. So medyo na, parang maabutan po tayo ng dilim. So sana po ay ligtas po tayo at uh, sana po ay uh, walang mangyari masama po sa akin. So ayun, uh, sa lahat mong nag-comment dyan, no, uh, na maliit po yung views ko, tama man kayo mga kadol, no. So ma maraming salamat po. Ang daming mga Maraming salamat po sa inyo mga ka-idol. Yung nag-comment po na bakit maliit yung views ko, no. So kasi po uh, uh, ano, uh, walang mag-share sa video. Yung iba po, yung mga dati po nating uh, solid supporter, wala na po, no. Uh, kasi po yung dito po sa nanood sa video ko is bagong bago po talaga yung nanood sa video ko. Kaya yung mga gustong uh, suportahan ako, uh, para gusto niyo updated kayo sa mga video ko, ano lang po, uh, uh, please subscribe po sa YouTube channel natin. Pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga video po natin. At sana po uh, panoorin nyo hanggang uh, three minutes lang po para hindi malaglag, ha, para hindi malalagas po yung subscribe nyo sa akin. So maraming maraming thank you po uh, sa inyong lahat. Kahit maliit po yung views natin, basta hindi lang po yung skip yung ads. Yan, malaking ayun, malaking tulong po sa akin yan. So maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga kadol sa pagsuporta. So bago ang lahat, shout pala kay Ma'am Marjola Bong, Ping Pastor, uh, Ma'am Yalim Toribia, uh, James Emil, Mark Marbillas, Jing Seriaco, Bibian Baula, Kajing uh, Jen Kubiasi, shout out po sa inyo lahat. At sa lahat pong nag, ano, uh, kay Ma'am User, shout out. So ganito po, uh, sa lahat pong nag-comment dyan, kahit hindi ko kayo may isa-isa, uh, shout out sa lahat. At lalo na po sa mga silent viewer, alam ko naman na marami pong mga solid supporter natin na silent lang, hindi nagko-comment, no? Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Sana mag-ingat kayo palagi. Sa lahat ng mga subscriber po natin, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So samahan niyo ako dito, no, sa solo expression po natin. Yan mga kadol, yung gubat at saka yan, baliti yan. Yan, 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 yan. Napakamalaking baliti yan mga kadol. Yung nag-letter, ewan ko kung anong letter yan. Nag-letter U, yun, pababa. So sukin natin yan at hahanapin po natin tao na nakikita natin. Kasi yung gabi po na pumapunta po kami ni Budokyo dito, hindi kami nakaabot, may nakaabang po sa amin. Kaya hindi namin nakikita yung tao. Siguro kasi gabi yun, kaya siguro ay natutulog na. Hindi natin alam kung saan po siya nakatira. Kasi hindi natin siya naabutan, bigla na po siya nawala. So tuloy tayo mga kadol.
Subaybayin lang po natin to yung ano, lugot. Uy. Ayun. Parang parang mayroong tumitingin sa akin at nag ano, parang nanitsit ba? Yan natin yung camera po natin. Kung kayo pong nakikita, comment lang po kayo. Kasi po, uh, niligaw ko, niligaw ko sila kasi hindi ako tumingin sa camera. Ang camera ko lang po nilingon. Kasi sa iba po akong ano, uh, sa iba po ako tumingin because baka mano tayo. Kaya tingnan niyo mabuti mga kadol. Kung may makikita kayo, comment lang po kayo. Kasi kapag ano, kapag ganito, ganito mga kadol, ganito dyan ko nilagay yung camera. Tapos doon ako tumingin. Doon ako tumingin, tapos ang camera ko doon. Kaya tingnan niyo mabuti yung video natin kasi hindi tayo nakatutok sa camera. Kasi pag dyan ang camera ko, doon ako lumingon. Baka mayroong nagano sa atin, baka na mayroong nagmasid. Kaya ganyan ako talaga mga kadol, baka mapahamak po tayo. Kapag, kapag sa likuran ako tumingin, ay yung kamera ko nandoon sa likuran o sa harapan. Aso yun ah. Aso yun mga kadol. Kailangan po natin magdepensa mga kadol. Yun, yun. Depensa na po tayo mga kadol ha. Magtago muna tayo para hindi tayo mapahamak. Bakit po?
Asahan kayong boses na yun mga kadol, boses ng aso. Kailangan natin hindi tayo magkumpiyansa. Kasi may kapangyarihan naman tayo na binigay po niyan Dore at Draco at saka Saguri. Yun ang gagamitin po natin. Siguro baka tatalab no. Kasi pang-alien po ito, pero try po natin. Pero nasubukan po namin mga kadol yung kagabi tikbalang. Hindi naman siya lumalapit sa amin. Pero tinitira namin. Di ba yun nakita ko na tao? Parang nakatingin sa atin. Kailangan natin lapitan. Sundan natin. Ano yung hawak niya? Parang bangkaw. Yan o. Laka. Yan ba yun? Yan, di ba yan yung nakita natin? Ba yun nakita natin mga idol? Yung tao. Lapitan na po natin. So huwag kayong mag-alala. May, may depensa po na tayo dito. Tingnan natin. Alam natin. Hindi yan siya makikita sa atin. Ay, ano yun? May hawak na ano. May hawak na. Mayroon siyang parang may hinahabol. No? Bangkaw. Bangkaw mga kaidol. Bangkaw. Ano kayang babangkawin niya? Baka yung aso. Oh, may narinig po tayo aso mga kaidol. Parang lobo. Lapitan natin para makita. May itak pa. Uy. Parang may hinahanap.
Grabe mga kadol. Hindi siya nakapansin sa akin dahil gumamit po ako ng para mawala po tayo, no? Sa kapangyarihan ni Rako Adori. Ayan siya. Ano yan? Sundan na natin. La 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 la. Parang may hinahabol. Parang may hinahanap. Masdan natin. Masdan natin mga kadol. Parang may hinahanap. Ayan. Nakita ko na yung tao ng yung yung ano, yung hinabol ko at sinusundan ko. Ito yung tao na nakita ko sa ano, dito sa bundok. Yun, nagdadala po siya ng bangkaw. Yung gitak po lang po yung na, nahawakan, hinahawak-hawak niya. Yan. Doon siya. Kailangan natin ano, magmasid muna tayo kung ano yung ginagawa niya.
Nandito po siya. So hindi yan siya makawala sa, sa ating paningin mga kadol. Nandyan lang po, ayan. Sundan lang po natin kung ano po yung hinahabol niya, babangkawin niya. Kasi ngayon, hindi ko nadinig po yung aso. Ayun siya, may hinahabol talaga. Yan. Yan siya. Masid. Ayan. Ganito. Pahinga muna ako. At saka, ano kaya pakita natin. Kailangan natin makita ng ganito. Kung ano po yung laman nito.